Kaugnay na balita mga kabrigada, ang pagbaba ng inflation sa one point four percent dahil sa pagmura ng pagkain, lalo na ng bigas ayon yan sa DepDev. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bumagal sa one point four percent ang inflation rate ng bansa ngayong April twenty twenty-five, ang pinakamababang antas mula noong November twenty nineteen. Ayon sa Department of Economy, Planning and Development o DepDev, pangunahing dahilan ng pagbaba ay ang patuloy na pagbagal ng food inflation na nasa zero point seven percent na lang mula sa two point three percent noong Marso. Pinakamalaking ambag dito ay ang presyo ng bigas na bumaba ng negative ten point nine percent sa month-on-month basis. Bunga ito ng mas mababang farm gate prices sa lokal na merkado at mas murang landed cost ng imported rice. Kasabay nito, nagpatupad ang pamahalaan ng mga hakbang para matiyak ang sapat na supply at abot kayang presyo ng pagkain. Patuloy din ang pagmamanman ng Department of Agriculture sa presyo ng gulay, lalo na sa mga apektado ng matinding init. Muli ring binuo ang Interagency Livestock Data Analytics Group para sa mas epektibong monitoring ng karne at manok. Pinalawak rin ang Kadiwa ng Pangulo Program sa pakikipagtulungan sa Philippine Postal Corporation para maabot ang mas maraming komunidad. Giit ng DepDev, magpapatuloy ang gobyerno sa pagtutok sa presyo ng mga pangunahing bilihin upang mapanatili ang abot-kayang pamumuhay ng bawat pamilyang Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Drive Max Coffee. Ligayang tuloy-tuloy.